Boto ang mga ito, tapos ngayon, asa na kayo? Di ba? Kaya we get the government that we deserve. Yan po ang ating pong laging ipinapaalala po sa inyo. Kung ganito ang pamumuno na nais, so be it. Tayo po ay magtiyaga hanggang matapos po ang kanilang termino. Kaya nga po, ano nangyayari po sa ating pong bansa? Puro na lang po ba mga AKAP? Puro na lang po ba mga ayuda? Kaya nga, tumataas po ang wala pong trabaho kasi umaasa na lamang po dito sa AKAP. Ayaw na po lang magtrabaho kasi may ibibigay. Nakakaloka, mga kabombo. Pero atin muna nga dakuhin ang ating pong makapanayam po sa oras po na ito. Gaya po ating pong binabanggit po kanina. At makakasama po natin ang atin naman pong kilalang political analyst sa ating pong bansa. At hindi lang po yan, mga kabombo, siya rin po ay isang senior research fellow dyan mismo sa may Ateneo Policy Center para malaman po natin na ito pong mga kaganapan. Noong nakaraang araw, kanya po nga binanggit at tayo mismo ay nagtaka rin po, nagbigla at nagulantang sa atin. At ito nangyari kahapon. Ang bilis ng pangyayari. Ang bilis. Hindi lang sa mabilis ang pangyayari, ito po ay dinala din po sa papunta na po ng Hague, Netherlands. Kaya ano kaya ang mangyayari po dito? Andun na po ang ilang po mga supporters, papunta na po ng EDSA sa mga panawagan po ng pagtitipon-tipon, pagrarally, protesta. Pero bago ang lahat, atin munang pabatiin na good morning po sa inyo, Attorney Michael Henry Yusingco. Kamusta po, sir? At eto, at tila nagiging papunta na po ba tayo sa climax ng ating po nga teleserye po, ang teleserye, isang serye sa ating po nga politika po, Attorney?
Unang-una, magandang umaga sa iyo, Bombo Frami, at magandang umaga sa lahat ng nanonood at nakikinig sa atin. At pasensya na na medyo na-late ako sa usapan natin. Sa totoo lang, I don't know to, kung nasa climax na tayo, baka pasimula pa lang, painit pa lang yung mga pangyayari. At gaya nga ng sinabi mo kanina, di ba nag-uusap lang pa lang tayo nung Lunes at sinasabi ko nga sa'yo na walang gulatan na mangyayari. Ayon na yan sa procedure at process na nakasaad sa Rome Statute, pero yun pala, maaari pala magkaroon pa rin ng gulatan. At yun na nga nangyari sa atin kahapon, ano, na ako talaga ay gulat na gulat na bigla-bigla na meron na palang warrant at Napakabilis ng pag-serve ng warrant at napakabilis ng paghatid kay dating Pangulong Duterte sa Hague.
Yes. And attorney, sa inyo po nga palagay, di dumaan po sa tamang proseso at meron pong binabanggit po ngayon na TRO na hinihiling nga. At sa ating po nga pag-research, eh wala pong yatang binigay po na TRO doon. Paano po ba, kailan po ba umakto po ang Supreme Court kapag ganyan pong mga emergency cases sa pagbibigay po ng TRO, sir?
So, Frami, siguro naman, obvious na obvious naman na minadali yung pagse-serve, no? Talagang paspasan yung nangyari, no? And because of that, nakita na rin natin na merong mga steps na na-miss. Yung merong talagang hindi nasunod na mga steps, no, na nakasaad sa Rome Statute, no? At dahil nga minadali, dahil napakabilis, sobrang bilis nung pag-serve nung warrant at ng paghatid kay Pangulong Duterte sa Hague, eh, nagkulang na ng oras para doon sa pag-file ng petition sa Korte Suprema at hindi na nagkaroon ng oras ang Korte Suprema para makapag-issue ng TRO, no? Kasi sa pagkakaalam ko, Frami, nakapag-file lang sila ng petition sa Supreme Court, eh, parang bago magsara yung court, no? Yung Korte Suprema, mag-aalas 5 na, at nagkaroon pa ng, ano, ng emergency raffle nung gabi. Talagang nakulangan na ng oras para makapag-issue ng TRO, kaya hindi na umabot at kaya hindi na napigilan yung paghatid kay dating Pangulong Duterte sa Hague.
Yes. And attorney, isa po sa mga binabanggit ngayon, wala po tayong jurisdiction na sa, or wala, nag-withdraw na po tayo, no? Dito nga po sa ICC. At binanggit po ng ating po nga Pangulong Marcos sa kanya po nga press con na hindi po dahil po sa ICC, kundi ang committed po tayo dito po sa Interpol. How's that po, sir?
Alam mo, hindi accurate 'yon, ano, kahit ano pang pagbaliktad-baliktad ni Pangulong Marcos, eh, yung pagtulong o pag-cooperate ng gobyerno natin sa Interpol ay isa na rin itong pagtulong at pag-cooperate sa ICC, no? Kasi, Frami, yung Interpol, Hindi naman kumikilos na mag-isa yan eh. Naatasan din yan ng ICC, no? The Interpol was acting in behalf of the ICC sa pag-serve ng warrant. So, nung pumayag yung gobyerno natin na ipahuli si dating Pangulong Duterte based on the warrant, ang ibig sabihin nun ay pumayag siya at nakikooperate siya sa ICC mismo. No? So, hindi tama yung sinasabi na sa Interpol lang sila nakipag-cooperate. That's true on one hand na nakipag-cooperate sila sa Interpol, obligado sila to cooperate with the Interpol. Wala tayong issue doon eh. Pero hindi nila pwedeng i-deny o ipagkaila, Frami, na yung gobyerno natin, si Pangulong Marcos, pumayag siya sa ICC na i-serve yung warrant kay Pangulong Duterte. Kasi kung hindi naman siya pumayag, hindi mangyayari yon. <laughs> So, hindi uubra yung palusot na, "Hindi, sa Interpol lang kami nakipumayag." Hindi uubra yon kasi yung Interpol was acting at the behest of the ICC. Right? So, in effect, yung gobyerno natin ay nakipag-cooperate sa ICC para mahuli si Pangulong Duterte.
Sir, ano po magiging implication po nito? At masabi po natin repercussion, pwede po bang makasuhan na dahil pati na rin po ang ating gobyerno ngayon with nanguna po doon mismo sa pag-aresto, illegal detention, and then and so forth and so on na mga binabanggit mo ngayon na mga legal team ng Duterte camp. Ano po, at panawagan nga po ngayon, impeachment na rin eh, or patalsikin na ang administrasyon po ngayon na, attorney.
Magandang tanong, no? Magandang tanong yan at let us clarify na unang-una, yung pag-cooperate ng gobyerno natin with the ICC, hindi naman mali yun, no? That is not unlawful. Kasi ang subject matter nito, Frami, is mga pangyayari na nasa ilalim nung ICC, nung member pa tayo ng Rome Statute. So, hindi totoo yung sinasabi na wala ng jurisdiction yung ICC sa kasong ito, no? Malinaw naman na in this particular case, no, yung laban kay Pangulong Duterte, this is still within the jurisdiction of the ICC, and therefore, kung makipag-cooperate yung gobyerno natin sa ICC, then wala namang mali, wala namang illegal doon.
So, yung sinasabi na merong betrayal of public trust, na pwede nang i-impeach dahil nga nakikooperate tayo, hindi naman yata tama yun, ano? Pero dun sa mga hindi pagsunod sa tamang proseso, eh, yaan ay maaaring mapanagot yung mga responsible officers, no? Na hindi nila sinunod yung tamang proseso, procedure na nakasaad sa Rome Statute. So, it's possible na panagutin sila. But of course, sino ba ang magfa-file ng case? Sino ba yung magrereklamo? Then, that remains to be seen.
Alright. And sir, for sake of discussion na rin po ngayon dahil patungo na po, no? Actually, sa ating pong nakikita po na monitoring po dito, mga alas 9 ay magda-drop by muna sa Dubai. Ito po nga pinagdalhan po or sinakyan po ng jet plane. Itong Gulfstream 550 na mga alas 4 ng hapon ay tutungo na po dun mismo sa The Hague, Netherlands, ang ating pong Pangulo. What's next sa kanya po doon? Siya po ba ay i-detain na doon mismo sa The Hague? Paano po magiging procedures po ngayon dyan po, attorney? Pwede po ba siyang mag-post po ng bail o ng piyansa para po siya po'y pansamantalang makalaya, attorney?
Oo, no, si dating Pangulong Duterte, pag napunta na siya sa The Hague, magkakaroon siya ng pagkakataon na mag-argue ng kanyang paglaya, no? Kasi ano na to eh, legal process na to. So part of the process is for the accused to argue na pwede siyang ipalaya temporarily, no? Kung hindi naman pumayag yung ICC, eh, madidetain siya doon. Meron silang detention facilities doon sa Hague. At doon muna siya makukulong habang nililitis yung kanyang kaso, kung hindi siya ipalaya ng ICC. So, this is now a legal process at yung mga rules naman ng ICC very similar to the rules that we know. So, ang mangyayari nito is lilitisin na yung kaso niya at meron siyang pagkakataon na idepensa yung sarili niya doon sa korte mismo, sa ICC mismo.
Sir, sa ngayon po ba, just in case po na ang ating po nga Pangulong Marcos ay Nag-refuse na i-surrender ito po nga si dating Pangulong Duterte sa ICC. Ito po ba illegal? Or kung ginawa po ba niya itong pag-refuse po nito, meron po bang magiging epekto po ito sa ating pong relasyon na sa ibang bansa na miyembro po ng ICC, sir?
Well, kung mag-refuse si Pangulong Marcos, that's well within his power and authority from our perspective, no? Sa perspektibo natin ng sariling bansa.
But that's Legal, sir.
Oo, that's well within his power as the president. Pero merong repercussions yun, ano? Siyempre, yung ICC, meron siyang mga pwedeng gawin, no? Ire-report tayo sa UN na hindi tayo sumunod dun sa gusto nila. So, magkakaroon itong epekto sa reputasyon natin sa international community na hindi tayo nakiki-cooperate sa ICC, right? So, wala namang magiging ramifications in the legal sense sa bansa natin, pero yung reputasyon natin mababawasan, no? Ang mangyayari nito, yung mga ibang bansa, titignan nila tayo na hindi sumasabay o hindi nakiki-cooperate doon sa kagustuhan ng international community. Pero yung refusal is well within the power and authority of the president. Kasi wala na tayo sa Rome Statute eh.
Kaya nga, sir, no, parang binabanggit na at tinatawag nga po ngayon ng Vice Presidente na ito po isang state kidnapping na nangyari po dito po sa kanya pong tatay. Kasi kung ating matatandaan, way back 2024, ito pong si Prime Minister Benjamin Netanyahu po ay inisyu din po ng warrant of arrest dyan mismo sa Crimes Against Humanity o war crimes ng ICC. Pero dahil walang jurisdiction, hindi po naaresto. And pati rin po itong si Putin way back 2023. And ngayon, dahil binabanggit nga po ng mga DDS na hindi tayo, nag-withdraw na po tayo, wala pong jurisdiction, eh, ibinigay pa rin po ng ating pong Pangulo ito pong si former President Duterte sa ICC na parang isang tinatawag na it's a political tragedy ngayon, Attorney?
Well, certainly yung argumento na yon ay kailangan sagutin, no, ng administrasyon. Kailangan sagutin ni Pangulo Marcos, no? Kasi ang tanong is, bakit kasi siya pumayag, no? Yan yung dapat itanong sa kanya. Bakit ka pumayag na i-serve yung warrant?
Right? Kaya gaya na sinabi ko kanina, Frami, hindi pwede yung nakikicooperate lang sila sa Interpol, no?
Yes.
<laughs> That's not enough. Kasi yung Interpol, Interpol is only acting at the behest of the ICC. So kung pumayag yung gobyerno natin, that means pumapayag sila sa gusto ng ICC. At dapat ipaliwanag ni Pangulong Marcos na bakit niya ginawa yon, ano? Hindi niya pwedeng takasan yung responsibilidad na yon. Yan yung siguro punto ko, Frami, no, na kaya naaresto si Pangulong Duterte, kaya nahuli si Pangulong Duterte ng ICC dahil pumayag si Pangulong Marcos, no? Hindi niya pwedeng takasan yung responsibilidad na yon, no? Na desisyon niya yon, at kaya nangyari yon ay dahil napagpasyahan niya na makipag-cooperate sa ICC.
Okay. And Attorney, sa ngayon, nagiging usapin po tayo. Hindi lamang po sa ating pong bansa, kundi worldwide po ang ating pong mga kababayan, pati po ilan po nga mga world leaders, eh talaga naman po nga ito ay may mga ilan pong mga statement na rin. So, ano kaya magiging ano nito, na magiging epekto? I mean to say, sa ating pong bansa, with this kind of scenario sa politics po natin, with the ICC and the war on itong crimes against humanity na isinampa, ano sa tingin po niyo, Attorney?
Alam mo, magandang tanong, Frami, no? Kaya lang mahirap sagutin, at least for now, no? Kasi hindi pa natin nakikita yung big picture or yung full picture sa nangyari, no? So, kasi meron pa tayong mga facts na hindi na kailangan malaman sa administrasyon. Yun na nga, yung anong naging thought process kung bakit na-serve yung warrant in that way, no? Na parang tinago sa publiko. Di ba?
Yes.
Di ba? Nung natatandaan mo, nung Lunes, wala tayong kaalam-alam.
Oo.
Di ba? Nagre-rely lang tayo sa sabi nito, sabi ni ganon. Yung pala, meron na pala silang naiisip na gagawin para ma-serve yung warrant. So, right now, the reality is, pinanonood tayo lahat ng mga ibang bansa, no? Kasi this is actually an unprecedented event, <laughs> Frami, no?
Yes.
Gaya nga ng sinabi mo, sila Putin, sila Netanyahu ay hindi maaresto-aresto, pero dito sa atin, nagawa. Nagawa na maaresto si dating Pangulong Duterte kasi pumayag yung gobyerno natin.
So, hindi pa natin masasabi anong magiging epekto nito as far as the international community is concerned. But certainly, tayo mismo mga Pilipino, kailangan natin ito pag-isipan na mabuti kasi meron itong ramification sa atin. Particularly sa ating judicial system, sa ating legal system.
Yes. Attorney, siguro panghuli ko na lamang pong katanungan na ngayon ay yung damdamin na mula kagabi, kahapon, na sa umaga ay mataas itong mga emosyon na not only the DDS, not only the Marcos loyalists, pati na rin po yung mga biktima po ng extrajudicial killings noong panahon po ng war on drugs ng dating administrasyong Duterte. And may mga ilan na pumupunta po sa EDSA ngayon, dyan sa Davao, sa Cebu, nagkaroon ng mga rally to support the former president. Ano kayang advice po natin pwede pong maibigay po sa kanila po, attorney, with this kind of scenario ngayon na tila, alam po natin, <laughs> ang ating bansa geographically talagang watak-watak po tayo. Pero pati ang ating mga Pilipino, may mga division na, may mga function-function na rin po, attorney.
Alam mo, Rami, siguro yung payo lang sa kanila is it's well within their rights, no, na mag-express ng grievances nila, but sana they do it within the framework of the law. Hindi maganda naman yung gagambalain nila yung lipunan natin sa kanilang mga kilos protesta, no? Hindi naman tama yun, right? So, ang panawagan ko lang sa kanila, dito sa mga kababayan natin na gustong magpahiwatig ng kanilang mga nararamdaman ukol sa nangyari, pwede nilang gawin yon kasi that's a constitutionally guaranteed right. Pero they should do it within the parameters of what is allowed by law, no? Wag silang gumawa ng mga bagay or ng mga kilos na makakapinsala rin sa bansa natin.
And also, attorney, and quick question lang po, no, I'm just bothered po kasi meron pong isa pong, ewan po natin kung isa pong resource person po yon or isa pong anchor, the other side. Siguro alam po ninyo kung ano na po nga network po yon na nangihikayat na lumabas ang tao na lumabas at magwelga at pabagsakin na ang administrasyong ito na parang yung panghihikayat na with this kind of scenario, parang it's too much po for ano, to call for this ano, no, para mapabagsak nga itong administrasyon ni Pangulong Marcos dahil po sa pangyari po na iyan.
Hindi natin dapat suportahan yon, Frami, no? Mali naman yon, no? Kasi right now, mas marami pa tayong problema na dapat tutukan, no? Bilang isang bayan, no? Bilang isang bansa. And yung education crisis, yung food insecurity, yung national security problems natin. So, yung mga ganong mga panawagan, eh, hindi tama yon, ano? But there is the correct way, there is the right way to express your grievances against the government.
Yes.
Kaya sabi ko, ano yan, constitutional right natin yan, no? Hindi pwedeng ialis sa atin yan, hindi pwedeng curtail yan. Pero dapat ginagawa natin yon within the framework of the law. So yung mga ganong panawagan na lumaban sa gobyerno, mag-armas at lumaban sa kung ano man, hindi tama yon. Krimen nga yun eh. So, dapat yung mga ganyan, dapat kasuhan yan. Hindi dapat pinapalampas yung mga ganong klaseng mga irresponsible acts from some of our media colleagues.
Alright. And with that po, Attorney, maraming maraming salamat po sa inyo po nga oras at pagbabahagi po ng inyo po nga mga political views and of course mga legal expertise po hinggil nga po dito po sa usapin po sa pagkaaresto at pagdala ngayon, dinadala ngayon sa The Hague, Netherlands, itong si dating Pangulong Duterte. Attorney, sa uulitin, maraming maraming salamat po sa inyo. Mabuhay po kayo at mapagpalang umaga po, sir.
Maraming